Dabarkads Ryzza Mae Dizon, excited at naghahanda na sa pagdating ni Andres Muhlach sa Eat Bulaga. Mga netizens excited na rin. Team KiMi, kailan kaya ulit magkikita? Tila sumabog nga sa kilig ang livestream ng Eat Bulaga noong Huwebes, April 4, 2024, matapos ngang i-announce dito ni Bossing, na bibisita si Andres sa Eat Bulaga ngayong Sabado, April 6, 2024. Binitin pa nga nito ang mga manunood, dahil secret nga daw muna ito, at sinabing maya-maya ay sasabihin niya kung sino ang bibisita sa Eat Bulaga. Hanggang sa segment nga ng Sugod Bahay Mga Kapatid, ay sinabi na dito ni Bossing, na si Andres ang bibisita sa Eat Bulaga. Nagbiro pa nga ito kay Ryzza, at sinabing si Andres Bonifacio pala, kaya naman makikita ang nakakatawang reaksyon dito ni Ryzza, pagkatapos itong sabihin ni Bossing. Hanggang sa sinabi na dito ni Bossing, na si Andres Muhlach ang kanilang bisita ngayong Sabado. Makikita pa ngang napatalon sa tuwa si Ryzza dito, at sinabing susunduin na nito kaagad si Andres. Biro pa nga dito ng Team Barangay, na sa barangay daw bibisita si Andres, dahil nasa studio na rin naman ang kambal nito na si Atasha. Dagdag pa nga ni Ryzza dito, na kung nasa barangay si Andres, ay nasa barangay din daw siya. Sa sobrang kilig nga nito, ay makikita ang nakakatawang ginawa niya kay Tito Sen. Biro pa nga ni Mayor Jose dito, na bumili na nga daw si Andres ng pangontra usog, dahil kay Ryzza. Kaya naman, ay makikita ang nakakatawang reaksyon dito ni Ryzza. Na matatandaang, naging usap-usapan na rin noon ang posibilidad na maging parte ito ng Eat Bulaga, dahil sa AI Family. Kaya naman, ngayong bibisita nga si Andres sa Eat Bulaga, ay paniguradong maraming mag-aabang nito. Natanong din nga dito si Ryzza, kung excited na itong makitang muli ng personal si Andres.
Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po.
Dahil matatandaang, noong birthday celebration ni Maine, nito lang March, ay nagkita na noon ng personal si Andres at Ryzza, kung saan ay makikitang kilig na kilig nga si Ryzza dito, matapos lumapit sa kanya si Andres, at makipagbeso sa kanya. Kinilig pa nga ng sobra si Ryzza dito, matapos na muling lumapit sa kanya si Andres, at gawin ito sa kanya.
Pero, first time naman nilang magkikita sa Eat Bulaga, kaya naman kaabang-abang talaga ito. At talagang pinaghahandaan na ni Ryzza. Sa katunayan nga, ngayong Biyernes, April 5, 2024, ay wala si Ryzza sa opening ng Eat Bulaga, dahil nasa dressing room ito ni Andres, na ayon nga sa kanya, ay inaayos at hinahanda na nga niya kaagad ang dressing room ni Andres, dahil very welcoming daw sila sa mga guest. Tanong pa nga ni Miles dito, ay bakit may standee ni Ryzza sa harapan ng pinto, kung kay Andres ang dressing room? Makikita pa nga ang naging reaksyon dito ni Tash, matapos itong itanong ni Miles kay Ryzza. Sagot naman ni Ryzza sa tanong na ito ni Miles, ay dapat daw ay wini-welcome nila si Andres sa Eat Bulaga, kung saan sinabi niyang, eh syempre Ate Miles, kailangan wini-welcome natin siya sa Eat Bulaga. Dagdag pa nga nito, na, welcome Andres. Mapapansin pa nga sa standee ni Ryzza dito, na may nakasulat dito, na welcome to Eat Bulaga Andres. Na talaga namang, si Ryzza kaagad ang makikita nito, bago pa pumasok sa kanyang dressing room. Na marami nga ang nag-aabang kung ano ang magiging reaksyon dito ni Andres, kung sakaling makita niya ang standee, bago siya pumasok sa kanyang dressing room. Matatandaang, noong unang birthday celebration ni Tash noong November 5, 2023, ay tinawag ng Ryzza Muhlach mismo nila Aga at Charlene si Ryzza. Na makikita pa nga na kinikilig ito, matapos siyang tawaging Ryzza Muhlach, ng parents mismo ni Andres at Tash. Dito nga, unang binati ni Ryzza si Andres ng live sa telebisyon, at sinabing, "I'll see you soon."
Happy birthday, Andres! I'll see you soon.
At noong February 3, 2024 naman, ay bumisita si Aga Muhlach sa Eat Bulaga, para mag-promote at maglaro ng Peraphy. Dito nga may sinabi si Sir Aga, na talaga namang kinakilig ni Ryzza, at kinagulat ng mga netizens. Matapos nga nitong sabihin, na minsan daw ay napapanaginipan ng anak niyang si Andres si Ryzza. Sinabi pa nga nitong sana ay maimbitahan ng Eat Bulaga si Andres para magkita ang dalawa. Na napagbigyan naman nga ng Eat Bulaga, ngayong bibisita na si Andres ngayong April 6. Dito din nga ay tinawag ni Ryzza si Sir Aga bilang dad, at sinabi ding piliin ito bilang kanyang daughter-in-law. Na makikita pa nga ang naging reaksyon dito mismo ni Sir Aga. Na napag-usapan na rin natin. Na mababasa pa nga ang mga comments ng mga legit Dabarkads netizens noon.
Kaya nga kung iisipin, kung marami na ang kinilig noon, matapos mag-guest si Sir Aga sa Eat Bulaga, ay paniguradong mas marami ang kikiligin sa pagbisita ni Andres sa Eat Bulaga. Makikita pa nga ang Facebook post na ito ng Eat Bulaga sa TVJ Facebook page, kung saan sa video pa lang na ito ay marami ng kinilig, na mababasa nga sa mga comments. Kaya naman, ay nagre-request din ng ilang mga netizens, na sana ay muling mapanood ang KiMi sa Eat Bulaga, na talaga namang isa din sa mga kinakiligan ng mga netizens. Samantala, narito naman ang ilan sa mga comments, na excited na nga sa pagbisita ni Andres sa Eat Bulaga, na mababasa sa Facebook post na ito ng TVJ. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang masasabi nyo patungkol dito?